Hello guys, ito ang kwento ko ngayon. Dahil umulan nung hapon tapos oras na para sunduin si Jujan sa trabaho, syempre hindi tayo makakapagmotor, kaya magkokotse tayo. Tapos si Aki, hindi yan papaiwan basta kotse ang gamit ko pagsundo sa kanyang mami. Dahil nga umuulan, eh di masarap na namang humigop ng mainit na sabaw. Ayun, nagramen kami dito sa S M at habang nag-aantay ng order, ay di are, tamang likot si Aki. Ang inorder nga pala namin dine ay isang rice meal para kay Aki, isang order ng gyoza, at saka dalawang order ng tonkatsu ramen. Sorry na, baka matakam-takam ka na naman yan. Ay paano? Tara, kain tayo! Igop abaw! Ari nga pala ay dini sa Q Q Ramen. Dini na kami napasuot. Doon kasi sa Ramen Kuroda, masarap ang ramen doon, kaso sobrang haba naman ng pila. Ayos din naman din sa Q Q Ramen. ninety-nine pesos mo, may matitikman ka ng ramen. Medyo nagmamadali nga din kami kasi kung napapansin nyo, di namin kasama si Elise kasi medyo samayin yung pakiramdam niya. Kaya kailangan ding makabalik agad ng bahay kasi bibilhan ko pa siya ng ulam sa karinderya. Gusto niya daw yung may sabaw. Nilalagnat kasi siya. At ayun, mabilis naman kaming natapos kumain. Eh paano si Aki? Kilala nyo naman are. Pag sa bagal kumain, pero pag mga kindi ang kakainin, naku po, walang kasing bilis. Hihingi agad ng kasunod. Ay siya, hanggang dito na lang ang kwento ko guys. Hanggang sa muli. Bye bye bye!